Yan, magandang tanghali, guys. At nagluluto tayo ng tanghalian. Yan, medyo makulimlim. Kanina mainit. Ngayon medyo makulimlim pero hindi naman umuulan. Maya-maya, iinit na naman. Init. Sobrang init dito. Grabe ang init. At inaantay ko lang maluto yung mga isda. Tapos mananghalian na. Buro. Talong. Luto-luto muna. Yan, malapit na maluto. Yan ang ulam natin tanghalian. Talong, buro, at saka may mangga pa. Yan, kumulimlim. Uulan na yata. Uulan yata, ah. Para presko. Luto na siya sa kabila. Kasunod to. Yan, antayin natin maluto yung isda. Para mamaya makakain na tayo ng tanghalian. Isdang dagat, tapos buro, tapos talong. Dito ako sa labas, mainit doon. Sana umulan para presko. Yan, mga alagang manok. Mga native na manok. Masarap yan, tinola. Baka bukas, tinola tayo ng manok. Para may sabaw. Umulan sana. Para presko mamaya. At mamaya hapon punta tayong bayan. Ilaro natin yung bata sa may playground. Yan, luto na.
Yan guys, daming bunga ng mangga oh. Kung nakikita nyo. Masarap yan, alamang na ginisa. Sawsaw mo doon, sarap. Daming bunga oh. Madami yan. Meron pa sa loob. Ito maraming bunga to. <clears throat> Araw ngayon ng mga mangga, kaya maraming bunga. Magkapanahon nila ngayon. Kaya marami silang bunga. Pero medyo maasim yata ang bunga nito. Yan, luto na guys, oh. Isda. Tapos buro. Hintay lang natin yung talong. Yan si Mrs. Ayan yung talong.
Naglalagay na nga ako.
Hintay natin yung talong, tapos kakain na. Sarap yan, oh. Buro.
Burong kapang-kapang.
Yan guys, luto na. Talong, gulay, buro at fish. Gutom na ang baby ko. Yan, kain na. Tanghalian na. Kain muna. At gutom na kami. Tago-tago pa si Mrs. Kain muna guys. Mamaya ulit. Yan. Tapos na yung kumain at maligo. At andito tayo sa silong ng mangga. Presko dito. At parang uulan. Medyo makulimlim na naman oh. Mukhang uulan na naman. At mamaya idlip tayo. Mamaya hapon punta tayong bayan. Doon sa may plaza. Pagising natin mamaya hapon pag hindi matuloy itong ulan. At mamaya na lang ulit. Idlip muna ako.
2 hours later.
Yan, di tayo tuloy sa bayan kasi uulan. Punta tayong talipapa. Bili tayong pang sahog sa sopas. Di tayo tuloy sa bayan kasi parang uulan yan, no? Bili muna doon. Yan, nasa talipapa tayo. Bibili silang panahog sa sopas. Dahil tayo natuloy sa bayan, sopas na lang tayo. Mukha kasing uulan, kumukulog pa. At sana matuloy yung ulan para presko. Nagmotor lang tayo. Malapit lang naman dito yon sa bahay. Ayun, talipapa.
Tindahan na maliit. Yan ang presko guys, oh. Mahangin. Puro bukid din dito. Yan, may mga bahay din. Pero halos, halos puro bukid dito kila misis. Parang sa amin, puro bukid din yung likod ng bahay. Puro bukid. Hintayin ko lang sila. Bumibili lang. Yan, nasa bahay na tayo. At baka bukas na tayo pumunta ng bayan pag walang ulan. Kasi baka umulan, mabasa tayo. At thank you sa panonood. Subscribe na kayo sa aking YouTube channel. Thank you. Yan guys, umulan. Natuloy din yung ulan. Yan, presko. Buti naman at umulan. Sarap maligo sa ulan kaso kumukulog. Yan o, lakas. Ngayon lang ulit umulan.